Panalangin ng pagsupil sa mga puwersa ng kasamaan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ni Jesus, sinusupil ko at iginagapos ang lahat ng kapangyarihan at puwersang nasa hangin, sa lupa, sa tubig, sa ilalim ng lupa, sa impyerno, sa kalikasan, at sa apoy. Ikaw ang Panginoon ng buong sangtinakpan, at niluluwalhati kita dahil sa iyong nilikha. Sa ngalan mo, iginagapos ko ang lahat ng puwersa ng Diablo na kumikilos laban sa amin at sa aming pamilya. At tinatatakan ko kaming lahat ng pagsasanggalang ng iyong mahal na dugo na ibinuhos para sa amin sa krus. Maria, aming ina, kailangan namin ang iyong pangangalaga at pamamagitan, kasama ng mahal na puso ni Jesus para sa amin at sa aming pamilya. Balutin mo kami ng balabal ng iyong pag-ibig upang masiraan ng loob ang kaaway. San Miguel at aming mga anghel na tagatanod, ipagtanggol kami at ang aming pamilya sa pakikipaglaban namin sa lahat ng kasamaang gumagala sa mundo. Sa ngalan ni Jesus, iginagapos at inuutusan ko ang lahat ng kapangyarihan at puwersa ng kasamaan na lumayo ngayon din sa amin, sa aming tahanan at mga bayan. Pinasasalamatan ka namin, Panginoong Hesus, sapagkat isa kang Diyos na tapat at mapagmahal. Amen. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra.
Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc, et semper, et in saecula saeculorum. Amen.